Paano mo malalaman kung ang pantalon na gusto mong bilhin na ang pangalan ay Levi's ay fake, authentic, or vintage? Sa video na ito, ating aalamin kung peke ba, tunay ba, or vintage. Ang peke, imitation, ang authentic, real, ang vintage, as in vintage, matagal-tagal na siyang nagawa. Ito ang una na to. Ayan, paper-like. Tapos, walang Levi's sa may pakete or sa may pocket. Ibig sabihin, alam niyo na. Tapos ito naman, o, di ba, Levi Strauss may kabayo, tapos may Levi's with the small e. Ibig sabihin, yan po ay nagawa after 1973. Ito naman, paper-like, may kabayo, tapos Levi's with a small e, yan din 1973 after na nagawa. Katulad din to, ganun din, paper-like, Levi's with a small e, nagawa po yan after 1973, katulad din nito. Okay. Yan po mga authentic. Okay, with the letter E doon, no? LE na maliit na E, tapos VIS. At meron ding isa doon sa di kalayuan, paper-like, nakasulat doon, signature Levi Strauss, walang kabayo. Pag walang kabayo, magtaka na kayo. Tapos meron ako nakita dito, oh. Ayan, leather, Levi Strauss, may dalawang kabayo, naghihilaan. Tapos, syempre, leather, genuine yung tag. And then, Levi's with the capital E. Pag Levi's capital E, nagawa po yan before 1973. Mga 1960s, mga ganyan. Yan din, leather din, genuine quality na tag, naka-emboss dyan. And Levi's with the capital E. Siyempre, 1973 after or before 1973 na nagawa. Ito ang pinakamaliit na tag. Leather siya, may dalawang kabayo naghihilaan, quality clothing, naka-emboss dyan. Tapos may Levi's with the capital E. Ibig sabihin, before 1973 po nagawa yan. So, pag ganun kasi, mga vintage type na po yung mga yan. Matagal-tagal-tagal na silang nagawa. Again, pag leather po nasa taas, tapos yung tag ay Levi's with a capital E, yan po ay before 1973 nagawa. Pero, pag nakasulat doon, Levi's with a small e, ibig sabihin, after 1973 po yan nagawa. O, tignan nyo na mga Levi's nyo. Tama ba na yung tag niya sa likod ay leather, tapos may naka-emboss na pangalan ng Levi Strauss, tapos may dalawang kabayo naghihilaan sa isang pantalon? And leather type siya. Tapos yung Levi's niya with the capital E. Alam niyo na. Ako naman ngayon ay i-check ko na siya <laughs> kung tunay ba, vintage or peke yung pantalon ko. Bye!